Ito na lang yung almusal namin guys pagkatapos ng Pasko dito sa barko for today's video. Tignan natin kung may nakapagluto pa, napuyat kasi yung mga tao sa party-party kagabi. Kaya yan ang alamin ni Kalbong Seaman T V kung kakain na tayo ng mga tira-tira. Let's go! So ayun na nga guys, sino ba namang hindi mapupuyat sa daming pinamigay ni Mama? Tapos nandyan pa si Pura Luka Vegeta, Hame Hame Wave.
Hermes, Hermes Parfum. Number one hundred. Number thirty. Number twenty-two. sixty-one.
Sa dami ng number na tinawag, wala man lang akong tinamaan. Kaya bumawi na lang tayo sa pagkain, alright! Pero ngayong umaga guys ang delikado, pagpunta ko ng kusina, wala pang tao. Kaya sinubukan ko na rin maghanap ng putok-batok, pati na rin lechon manok. Kaso nga lang walang makita, kaya try muna natin magpagutom. Magtatanggal lang pala tayo ng putik guys, suot yung pinamaskuhan kong Jordan. Eh, napakaangas par, wala pang gasgas, brand new.
Guys, tignan nyo naman si Uncle Jun, oh. Hey! Hey, nagdidilig.
Bibilisan na natin guys, hindi na kaya ng gutom ko. Fast forward nine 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 nine.
Hey! Ang linis na yan, guys. Sheesh!
Hindi pa pala tapos yung Pasko sa barko guys, grabe pa rin yung almusal natin ngayong December twenty-six. Sheesh! Pero kung makikita nyo guys yung mga ibang pagkain, yan na rin yung kagabi, siguro hindi naluto sa sobrang dami.
May may bowl ka din, may?
Ayan, ano.
Coming. Dito na natin ilagay, may.
Garlic rice. Hey! Pritong itlog. Palabok. Tignan mo naman yung palabok, guys. Bacon. Kakaiba yung bacon natin ngayon, oh. Pork and beans. Hey! Tignan nyo naman yan, guys. Hey! Kakaiba yung mga ano ngayon, guys. Tignan nyo naman yung mga pagkain natin. Yogurt, guys. Oh, sawa ka na dyan. Hawa mo na yan dyan. Sama mo pa ng sopas, guys. Sabaw. Uy. Sopas. Grabe. Tignan nyo naman yan, guys. Halos di na magkasya sa plato ko yung pagkain. Eh. Hindi ko na nga makuha lahat ng pagkain, guys, eh.